Gilid, gilid, gilid. Gilid lang, gilid. Hayaan nyo silang tumakbo. Gilid lang, gilid lang, gilid. Ayan sila, oh, ito, mga bata na ito. Ayan sila, oh. Ito yung mga bata na yan. Ayan, oh, yung mga bata. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan, yan. Yan sila, oh, yan, oh.
Kitang-kita sa camera!
Ayan, oh, sila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Kumakain lang kami ng mani, nanggugulo kayo?
Tingnan mo, nakalusot sila dito. Nakalusot sila dito. Ayan, oh. Andyan, oh, yung mga bata na yan, oh. Ayan.
Huwag kayong sumabay, huwag kayong sumabay.
Ayan sila, oh.
Huwag kayong sumabay sa mga yan.
Pansin yan.
Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung dalawa na yan, oh. Ayan, tatlo na yan, oh. Kasama yan, eh. Kasamahan nila yan.
Makulit ka!
Ayan sila.
Gilid kayo dyan, mga kapatid! Baba ka na sa Dicolor!
Yan sila. Yan sila. Yan. Yan sila.
Maya maya, uwi ulit tayo.
Ha?
Ito kasama rin to, ito yung nakaitim na yun.
Huwag kayong sumabay sa tumatakbo dahil hindi makikita.
Yan, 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 yan. Kaya nga.
Ayan, oh, yan sila, oh, yan. Oh, nagpicture pa.
Ano nga sila, ano?
Ayan sila, oh. Ayan sila.
Aray!
Yung nag-ano, yun, oh, yan. Oh. Yan sila, oh, yan, oh.
Papalaan nyo, tapos iiyak kayo!
Yan, oh.
Pag nahuli kayo ng pulis, sasamahan ba kayo ng bayad sa inyo? Tama! Pag nahuli kayo ng pulis, sasamahan ba kayo ng mga kasama nyo? Hindi! Hindi tayo papabayad dyan! Laban lang! Laban mo yan!
Utang pa namin sa 5-6! Para tubusin kayo! Oo, kala nyo lang, masarap sa una! Pero hindi!
Hindi kayo! Bago naging pulis yan, naging walang yaya muna!
Maawa kayo sa magulang nyo.
Nakita naman!
Kanina dito katabi ni Iman, dilim niya kanina eh.
Pumupunta doon eh.
Ha?
Pumupunta doon.
Maawa kayo sa magulang nyo.
Hakbang na may lugar, wag ka magmas. Ganito okay ate, para relax lang, kaya na naman na.
Kaya lusot tayo, lusot! Labas niyo yung yabang niyo!
Ngayon, mahaba pa to, mahaba pa.
Kasi pumunta sila dito sa atin, nakihalubilo na sila eh.
Oo nga, hawakan mo muna to.
No? Yan sila, oh, nakihalubilo.
Yan, yan.
Internet, kala nyo, alam nyo na lahat!
Iya, tapusin mo lang itong video ko.
Ah, nakihalubilo na sila eh.
Kaya nag-enjoy lang din, naglalaro lang.
Sa atin ang laban na to, focus lang sa goal.
Ano kala nyo dito? Laro?
Duterte!
Bayan ang pinaglalaban, hindi tayo naglalaro dito! Tinama kasi ng leader nila. Ang leader nila wala dyan.
Kung may pinaglalaban tayo, isigaw nyo.
Wala na, pag pinahuli ang nila, ipapasay nila.
Huwag idaan sa bato.
Ano naman yun eh.
Bayad kasi kayo.
Sabi mo, hampasin ka ng shield na yun, no? Sayang ka, inang bayan, masakit yun. Hindi basta-basta yun. Fiberglass yun. Akala kasi nila, alam nila pag sumama sila sa rally sa kabila.
Kasi mga bata pa mas
Mali kasing adikain nila eh. Yun yung mali. Oh, bayaan mo sila. Delaying tactics lang ang kailangan dyan. Hindi nga ako ng alas 10 ng gabi yan eh.
Hindi ah.
Pagdating alas 8, uwi na, maglalaban na ng uniform yung mga yan eh.
Yung sa 86, ano yun eh, 3 araw. 3 araw ginawa yun.
Laban lang ha!
Yung noon kasi, talagang naglabasan na lang.
Oo, yung pag maraming tao lang, yun lang yun. Hindi violence.
Naglabasan na lang. Walang ano na, walang program-program na ganito, ganon. Wala, diretso na lang. Isa lang ang ano talaga nila.
Minsan kasi may mga ano pa eh. Kukumpara mo kasi utak ng bata sa mga may napagtapos na at yung mga kakainin na ng lupa. Kami matatanda na kami. Yung susunod na henerasyon na pinaglalaban namin. Hindi pa sarili namin. Kami palang bayan, hindi pa nga kami nananghalian.
Kasi yan ang ano sa amin ng mga Kasi pinalis na Sara, kasi pinalitan namin yung building para ang mga bata, kinaninin na ng mga
Nahaluan kasi kami ito laban.
Kasi kami ayaw namin ng gulo.
Nanay nila, tatay nila, lola nila.
Oo, magkaisa na tayo.
Ito sila, oh, ito, oh, ito.
Kung ano yung gusto ng nakararami,
Kanina, kanina pa yan.
Oo.
Kasi pinasa nila yung
Nagtakbuhan kanina eh.
Ang dami kitang
Isa lang kalaban,
Oo. Nagtakbuhan. Ngayon sila yung doon, oh, kanina.
isa ang kalaban natin.
Oo, yan sila kanina.
Hindi natin kalaban yung mga pulis na yan.
Kabila.
Tayo tayo nag-aaway.
Mga bata. Yan sila, kanina.
Tayo mga pulis na yan, hindi natin kalaban yan, hindi natin kaaway yan, kakampi natin yan.
Martes!
Ang pulis, biktima rin yan, kakampi natin. Biktima rin sila.
Nabilanggo kayo.
Buksan namin kayo. Last na lang kayo.
Kita mo, yung mga binigay ni Duterte sa mga pulis dati, ano ginawa ni Marcos sa
Nahuli na kanina. Diba, oh?
Mga taga dyan yan eh.
Yan. Sila, pinawi lahat ni Marcos. Kakaibusa.
Upo muna.
Isa ang kalaban natin.
Dito.